Tiwala ang World Bank na makababawi sa susunod na taon ang ekonomiya ng Pilipinas na bahagyang bumagal ngayong 2025 dahil sa iba't ibang hamon tulad ng mga nagdaang kalamidad. May report si Gab Villegas.
Positibo ang World Bank na lalo pang lalakas ang paglago ng ekonomiya ng bansa sa susunod na 2 taon sa kabila ng naging mabagal na paglago ng ekonomiya ng bansa ngayong taon. Batay sa kanilang projection, aabot sa 5.1% ang inaasahang projected economic growth ng bansa ngayong taon at inaasahan na aakyat ito sa 5.3% sa susunod na taon at 5.4% pagsapit ng taong 2027. Ayon sa World Bank, palalakasin ng matibay na domestic demand ang magiging paglago ng ekonomiya. Nakikita ng World Bank na mananatiling malakas ang private consumption dahil sa nananatili pa rin mabagal ang inflation sa bansa. Nananatili ring mataas ang employment rate sa bansa at ang mas mababang interest rate, dahilan upang maging madali ang pangungutang. Inaasahan rin na muling lalakas ang infrastructure projects ng gobyerno at pribadong sektor, pati rin ang pagganda ng business environment para sa sektor ng telekomunikasyon, transport, logistics at renewable energy dahil sa mga bagong ipinapatupad na investment liberalization reforms ng pamahalaan. Ilan sa mga nagpabagal sa ekonomiya ng bansa ngayong taon ay ang pagtama ng sunod-sunod na mga bagyo. Inaasahan rin na mananatiling mabagal ang pagtaas ng inflation sa susunod na 2 taon. Ayon sa senior economist ng World Bank na si Jaafar Al-Rikabi, para muling lumakas ang pagpasok ng investment sa bansa, kailangan ng pamahalaan na palakasin pa ang mga institusyon para mapanatili ang tiwala ng publiko. Masigurong tuloy-tuloy na nababayaran ng bansa ang mga utang nito at ang panghuli, maipatupad ng maayos sa mga reforma para mapataas pa ang malilikhang mga trabaho, lalo na sa sektor ng renewable energy at logistics.
This type of reforms are going to be really important to improve the efficiency of expenditure. Now, what we think is it might be some of these reforms might be disruptive in the short term, right? But over the medium term, these can be very important to improving the efficiency of expenditure and improving fiscal consolidation.
Tiwala pa rin ang ekonomista na si Michael Ricafort na mananatili pa rin ang Pilipinas bilang isa sa mga bansa na may pinakamabilis na pag-unlad ng ekonomiya sa Asia at sa ASEAN region. Gab Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.